At isa na naman pong kasamahan nating rider ang nabiktima ng napakabagal at pabalik-balik at turo doon turo dito na sistema ng mga ahensya ng Pilipinas, lalo na ng LTO. Si rider ay nahuli ng enforcer noong May 2021 dahil sa umano'y colorum violation na nagresulta din ng pagkakumpiska ng kanyang lisensya at pansamantalang pagtigil ng kanyang hanap buhay sa loob ng 3 taon. Sa tulong ni Congressman Bosita at ng 1 Rider Partylist ay nag-contest itong si rider sa kanyang naging violation at matapos nga po ang ilang hearing ay lumalabas ang resolution ng kanyang violation case ay abswelto na. Pero ang hindi inaasahan ni rider, nung i-claim muli ang kanyang driver's license ay siningil di umano ito ng 200,000 pesos na fine o penalty doon sa kanyang colorum violation. 3 taon na ang nakalilipas. Tara, panoorin natin kung ano ang naging aksyon ni Congressman Bosita sa isyong ito ni rider.
Pwede po. Sir, pa-advise nga po. Yun pong isang humingi ng tulong sa atin ay nandun na po sa LTO Region 5. Kasi po may resolution na siya na absuelto po siya sa colorum violation. Permado na po ni Director Ranches. Kinukuha niya na po yung lisensya niya. Ang sabi po nung kausap niya dati doon, 1,000 daw po yung babayaran niya for violation daw po of social distancing.
Okay. Ngayon,
Andun po siya, kukunin po yung lisensya niya. Ay ayaw daw pong ibigay, sir, kasi sabi daw po nung kausap doon niya sa LTO ngayon, po magbabayad pa rin daw po siya ng 200,000, sir.
taga saan daw siya?
Colorum. Sir, galing pa po yan ng Batangas. Tapos bumiyahe po papunta doon. Actually po, sir, February pa po yung resolution niya. Kaya ngayon lang po siya nakapunta. Nag-ipon pa po yan, sir, ng pera, pamasahe at saka pangtubos.
Nakita mo yung resolution?
Yes po, sir. Binasa ko po ulit ngayon. Nakalagay po, sir, doon is wherefore the appellant is absolved from colorum violation, sir. Ang babayaran lang daw po niya is social distancing violation which remained uncontested. Sabi ko po sa kanya, sige po, sige po.
Send mo nga sa akin.
I-send ko po sa Viber.
Tapos babasahin ko. Sabi mo mag-stay muna siya dyan, ha?
Yes, sir. Sige po. I-send ko po sa inyo ngayon.
Okay.
Okay po.
Okay.
Salamat po.
Bye. Saan ba pumunta nun?
Dito po.
Dito sa ground floor.
Oh, ito po.
Dito.
Ayan o, yan yung babae.
Siya na nakausap mo.
Yan po, yan.
Si RD.
Ay, sa central office po kasi foundation din.
Sino dito nakaharap mo?
Ito po, sir.
Ikaw?
Bakit po, sir?
Nakaharap mo ba siya noong kailan?
Anong Huwebes po? Nung pumunta po ako sa inyo.
Huwebes. Saan bang, ano bang opisina ito?
Operations.
Operation. Nasaan ang chief ng operation?
Si Chief Glenn po, kasama din.
Pero siya nakaharap mo.
Opo.
Kailan ka pumunta dito?
Nung Huwebes po.
Ito ay wala tayong pag-uusapang personal.
Yes, sir.
Ito ay public service. Naka-video tayo, ha?
Yes, sir.
Ito, nahuli ng enforcer ninyo noong May 26, 2021.
Opo.
Nag-contest siya noong July 2021. Then after 10 months, nagkaroon ng hearing. Noong May 27, 2022, nagkaroon ng decision. Humingi siya ng tulong sa opisina ko, nag-appeal. Ngayon, nabigyan ng tamang pansin yung kanyang appeal. May tumawag sa kanya, informing him na yung kanyang lisensya pwede na niyang kunin. Nung makaharap mo siya, anong naging usapan niyo?
Bali, doon ko po inabot, doon sa kabilang pinto po.
Kailan yan?
Huwebes po, Huwebes.
Kailang Webes?
Di ba ngayon, Huwebes ngayon po? Nung bali pang isang linggo po ngayon.
Okay. Anong sabi ni Madam?
Ang binasa po niya dito, ang sabi po ni ma'am, bali lumabas po siya dito, inabot po sa akin. Bali para pabulong po niya kasi marami pong tao dyan. Ang sabi niya, sir, wala pong nakalagay dyan na payment na 1,000 ang babayaran nyo. Yun pong sabi ni ma'am. Ang tapos nung inabangan ko po siya uli na kasi lumabas po siya.
Pero nakaharap mo siya.
Yes, sir. In-explain ko man.
May ibinigay siyang papel.
Opo.
Anong ipinaliwanag mo sa kanya?
Ang basis ko lang po is yung sa resolution na wala yung pinareceive sa amin na yung
Aling resolution? Pero,
wala naka-indicate na may babayaran o walang naka-indicate na meron po kaming sariling copy.
naalala mo ito? Naalala mo ito? Kunin mo nga.
Ay, see?
Sino sa inyo ang tumatawag sa concerned party kapag ka May decision na. Siyempre, operation.
May ano po kami, may secretariat po kami. Sila po yung kasama din po sa mga meetings.
Nasaan yung sekretaryo? Okay na alam mo yung permang yan.
Yes po, kay RD po.
Siyempre, may file kayo nito.
Meron po sa release ng office namin.
O sige, hanapin nyo nga yung file nyo ganito para hindi ito ay papakita ko sa'yo.
Tingnan mo kung tapos na yung hearing na may kinakanya kasi hearing.
Sino nagkakanak ng hearing?
JP Balano.
Sino?
JP Balano.
Brother, ito ay nahuli noong 26 May 2021. No. Nag-appeal siya noong July 2, 2021. Nagkaroon ng hearing after 10 months. Nagkaroon ng decision after 1 year. No? Nag-appeal siya, humingi ng tulong sa aking office. Nagkaroon ng decision. Kaya gusto kong ma-identify yung number na yan. Hindi naman siya manghuhula. Pumunta dito. Unang punta niya nung Lunes, holiday, umuwi siya.
Opo, holiday. Attrition, atris, pizza tres.
Umuwi siya, brother, ng Batangas. Bumalik uli siya, nakausap si madam. Ang sabi, kailangan magbayad ng 200,000. Ay samantalang ang resolution napakalinaw. Ibabalik sa kanya ang lisensya, ang babayaran na lang niya yung violation sa social distancing. Kaya ko siya sinamahan, ang tagal-tagal na na-resolve, tapos nagpabalik-balik pa siya, samantalang may resolution na ibalik ang lisensya sa kanya, magbabayad lamang siya ng... Gusto ko kunin mo yung file, sorry. Gusto ko kunin mo yung file ninyo.
I-check ko po, Congressman, sa file po na.
Oo, kasi photocopy ito eh.
Yes.
Ayaw ko din naman na maging ano para sa'yo na ang pinipresent ko photocopy. Ito naman, copy pa ni sa aming office. O sige, tingnan mo.
I-check ko po. Kasi Traffic Adjudication and Appeals Board po.
Oo.
Humawak. Itatanong ko po sa dati in charge.
Sige, pasuyo nga. Pasuyo.
Sige.
Pakihanap mo.
Sige.
Okay. Ano, brother?
Yung dating humawak po niyan, Congressman, is yung dati sa taas pa po. Wala pa po dito sa si Miss Achi po.
Sino? Okay, ganito. Wag na nating pahabain.
Hindi mo kaya ma-produce yung original copy?
Kung hindi pa po ko yung custodian ng
O sige.
Tagal na kasi.
Maniniwala ka na ito ay totoo o hindi? O basahin mo yung summary. Ano sinasabi dyan?
i-release sa kanya yung license
Ang sinasabi niyan, brother, itama mo ako kung mali ako. Magbabayad si driver ng violation doon sa social distancing. Kasi nung pandemic to eh. At i-release ang kanyang license. Magkano yung pinapatupad ninyong social distancing?
1,000.
O 1,000, klaro. Yun ang sinabi sa'yo noong tumawag sa'yo na babae.
Opo. Kasi tinanong ko po kung mayroong pang penalty. Kasi sabi ko po, matagal na po kasi yan. Sabi niya, wala po sir. Kung magkano po yung inano sa inyo, 1,000 lang po yun hanggang ngayon.
Oo, tama yon. Pero ito, brother, hindi kita sinasabon kasi hindi naman ikaw ang, kumbaga nagsasalita lang ako as advocate.
Opo, opo.
Hindi ibig sabihin ikaw yung sinasabon ko. No. Oo, sasabihin ko lang sa inyo bilang kayo ang LTO officials na available ngayon, hindi pa tapos ang issue na to. Bakit ka mo? Ang may-ari ng sasakyan, yung boss mo, may deed of sale.
Opo.
Ang sakay na, sabihin na natin pasahero, sino yon?
Ang amo ko po at saka anak ng amo ko at saka kapatid po.
Oo. So, pero pinatawan pa rin ng LTO Region 5 ng Colorum. Ibig sabihin, hindi ko pa rin tatantanan yan. Binabanggit ko sa iyo doon na hindi parang ikaw yung sinasabon ko, no? Sinasabi ko lang, no? At gusto ko rin sabihin sa iyo, kung hindi mo alam, ang daming reklamo dito sa LTO Bicol. Dala ko ito, oh. Ikaw ba ang may hawak nitong mga cases na ito? Wilfredo Itomay, Heldito Sarino, Joseph Reyes, Nelson Flores, Jeffrey Lobet, Evangeline Hernandez. Pakicheck mo nga ito, brother.
Naniniwala ka, totoo ito.
Hindi po.
Sigurado ako, totoo yan.
Opo.
Alangan mang mag-produce kami ng fake na document. Kilala mo ang perma niya.
Opo.
O, yan. Magbayad siya ng, tama ba? Magbabayad siya ng,
Sa social distancing.
oh, ganito. Dahil ang dala namin ay photocopy, mamimili ka kapatid. Kung may doubt ka, produce ka ng original copy para mabasa mo. Kung hindi mo mabasa, baka wala kang ma-produce na original copy at hindi mo ito i-honor, babalik ako ng Cavite, babalik siya ng Batangas, ibang istorya na naman yon.
I-check po mo. I-check po.
O kaya nga, i-check mo.
Opo.
Do your best. Ma-check mo. Kasi photocopy lang ito, Brother Matt.
Yes, po.
Hindi tayo pwedeng mag-insist.
I-reach out ko po.
Pero sa parte namin, 100% kumpiyansa ako, totoo ito. Kasi alangan namang mag-imbento tayo nito.
Yes po.
O, ikaw naman, kaya ganun ang sinasabi ko, hindi naman kita subordinate para sabihan na sa ayaw at sa gusto mo, eh tutubos siya ng lisensya. Ang pangit naman nun. So, ang gagawin ninyo ngayon, sis, madam, hanapin niyo yung original copy, tawagan ninyo yung mga boss, kasi ang layo nito sa amin, 431 kilometers. Paano kung walang mangyayari? Di ba? Kung may oras pa naman, 3:45. Oh, di ba?
Sige.
Sige, naghihintay kami. Tapos, sis, pakicheck na ng status nito. Pasuyo, ha?
Secretary. Ay, wala na secretary.
Magtawagan kayo, hindi pwedeng <laughs> walang sasagot. No? Maghintay tayo. Hawakan mo.
Okay, sir po. Hinihingi ko na po yung copy papunta po sa akin para ma-process nila.
Okay, please. Taga rito ka ba?
Yes po, taga Albay po. Tabaco po, taga Tabaco.
Ay, okay. Ay, sige. Hintay namin.
Sige po, sige po.
Ayaw ko, Brother Matt, mag-insist sa kanya eh.
Yes po.
Sa level ko, eh, alangan naman na mag-produce tayo ng fake document.
Yes po.
Kaya lang, hindi ko pwedeng mag-insist sa kanya. Kasi Photocopy yun eh.
Yes, sir. Hinihintay ko lang po, Congressman, yung ano.
Oo. Kailangan makita niya yung original copy, yung file nila. No? Para meron siyang ano na mag-decide.
Kasi po, Congressman, baka hindi pa po sa nila copy furnish sa dito po sa letters.
Ngayon, problema nila kung paano maipo-forward sa'yo.
Email na lang po sa akin.
Kaya nga, kasi maghihintay kami. Ilang beses to nagpabalik-balik Batangas eh.
Lahat na ng pakiusap ko, ginagawa.
Pakitawag nga, may i-advise lang. Madam, taga rito ka sa Bicol.
Tagal ko po.
May i-advise lang ako sa'yo.
Opo, sir.
Next time, pag may dumulog, dapat medyo makulit kayo. Mr. Romeo Katobig, ikaw po ba'y taga saan? Taga Batangas pala po kayo, napakalayo, kawawa naman kayo. Pati nga po ng papel nyo, ano po ba ang kwan nyo? Tapos pag may doubt ka, parang yung hawak mong document, iba sa hawak niya, eh, kausapin mo yung concerned staff. Sir, boss, amo, commander, ano ba ito? Kasi nandito si Mr. Katubi, galing pa ng Batangas. Sinasabi niya na, ang sabi daw, magmumulta lang siya nung ganitong halaga, i-release ang lisensya. Ay, nagpabalik-balik naman to.
Kasi usually, sir, ang nagiging experience ko dito, pumupunta muna sa taas, tapos kinukuha nila yung original na reso, tapos ibababa nila sa akin, tapos sasabihin nila na ganito yung babayaran niyo na lang, nandito na sa.
Hindi, kasi Brother Matt, nakikita ko dito, may maling sistema eh. May maling sistema eh. May resolution na, ay dapat may, ano ba ang proseso nyo? Hindi ba talaga kayo dapat parnisan ng resolutions? Ay katulad nito, pumunta dito kasi may tumawag.
Yan po sa case, eh, nandoon po sa may hawak ng reso na sa
Hindi, may tumawag sa kanya. Sir Katubig, pwede mo nang kunin yung lisensya mo, magbabayad ka ng social distancing. May resolution na, 1,000 lang. So from Batangas, pumunta dito. So saan siya pupunta? Natural dito. Tapos, yung sinasabi niya, madam, hindi ka kumbinsido, magkaiba kayo ng sinasabi. Di ba dapat ang ginawa mo, kapatid, umakyat ka doon sa taas? Sir, ano ba sinasabi nito, Mr. Katubig? May resolution ba tayo dyan? O din magkakausap, hindi siya maperwisyo.
Pakisuyo, ayusin niyo yung sistema. Binabanggit ko lang ito, hindi ko kayo sinasabon kasi hindi naman ikaw ang chief dito. Hindi naman ikaw ang chief ng adjudication, ng affiliate board. No.
Hindi naman.
Kaya nga, kaya lang nababanggit ko, kawawa yung katulad nito. 3 months na lang, 3 years na siyang walang hanap buhay na pagdadrive. Nagtitinda na lang siya ng tulak kariton. Kaya ito, hindi pa ako tapos eh, kasi talagang baka nalilibang yung concerned personnel o staff. Dapat talaga ito paimbestigahan eh. Kapatid, ano nang balita doon sa hinihintay ko? Sige nga.
Okay po, Congressman.
Okay.
Okay daw po yung documents.
Okay.
Pa-process na natin.
So, in-affirm nung concerned staff.
Okay ba po? Yan natin.
Hingi ka na lang. Pero at least in-affirm.
Yes po, yes po.
So, okay na. Brother Jerry, 1,000 pesos.
Hindi, dito na, Gong.
Hindi, kawawa ka naman.
Window to na lang.
3 taon ka nang hindi naghanap buhay.
Sir, pakiusap ko lang po.
Nagpabalik-balik ka na dito.
Kasi magre-renew po ako kasi expire na po yun. Baka naman pag-renew ko mag-a-alarm.
Ay, hindi.
Ay, hindi po.
Pagka nangyari, naka-alarma ka pa, mag-aalma tayo.
I-update ko lang po.
Ano? Di ba?
I-update po yan sa
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little.